Kahulugan ng pamilya sa panaginip. Ang mga panaginip tungkol sa pamilya ay mukhang napakaganda. Nababanaag ang kagalakan sa mukha ng taong mahal natin. Minsan, ito ay nagpapaliwanag ng hindi inaasahan. Ang isang panaginip kasama ang iyong pamilya ay sumisimbolo na magkakaroon ka ng kontratahan sa taong mahal mo. Ipinapakita rin ng panaginip na ito na mayroon kang intuisyon na protektahan ang iyong sarili. Ang mga panaginip na kinasasangkutan ng mga miyembro ng pamilya ay nagpapakita rin na magkakaroon ka ng mga problema sa lalong madaling panahon. Kapag nakakaranas ka ng stress, ang panaginip na ito ay nagpapakita na may mga paghihirap sa pamilya. Ang ilang mga panaginip tungkol sa pamilya ay madalas ding kabaliktaran ng kagalakan at puno ng madilim na kahulugan. Pinag-uusapan ng mga pamilya ang tungkol sa pagkakaisa at kapayapaan sa ilang mga tao, kaya ang pamilya ay simbolo ng pagkakaisa. Sa makatuwid, ang ibig sabihin ng panaginip tungkol sa pamilya ay maaaring maiugnay sa maraming aspeto ng iyong buhay. Maaari ring itong magpahiwatig ng stress, kalungkutan, pagkakaibigan, dependency at pagsasarili. Makakatulong kung nakita mo ang iyong kasalukuyang kalagayan upang makakuha ng mga konklusyon mula sa mga panaginip. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong pamilya. Kapag nakita mo ang iyong pamilya sa isang panaginip, sumisimbolo ito ng kabaitan. Ang panaginip na ito ay nagpapakita ng iyong buhay ay magiging puno ng kaligayahan. Malalampasan mo ang lahat ng mga hadlang sa daan sa tulong ng pamilya at mga kaibigan. Kapag napanaginipan mong makita ang iyong pamilya, ito ay nagpapahiwatig na magkakaroon ka ng magandang buhay. Tandaan na tamasahin ang mga tamang bagay. Igalang ang mga taong nasa iyong panig at karapat-dapat na ibahagi. Kahulugan ng panaginip tungkol sa maulila. Kung nanaginip ka na wala kang pamilya, sumisimbolo ito na magkakaroon ka ng mga makabuluhang problema na may kaugnayan sa mana. Ipinakikita ng mga ulila sa panaginip na sinira mo rin ang mga ugnayan ng pamilya. Sa makatuwid, kailangan mong pag-isipan ang kahalagahan ng pagpapanatili ng pagkakaisa sa mga miyembro ng iyong pamilya. Dapat mong tiyakin na ang unyon na ito ay nananatiling buo.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa maging bahagi ng isang pamilya. Kung ikaw ay naging bahagi ng isang pamilya, ito ay nagpapahiwatig ng isang pagnanais na kumbinsihin ang iyong sarili ng pampublikong pagkilala. Ang panaginip na ito ay kumakatawan din sa pagdating ng isang unang yugto sa iyong buhay, kabilang ang isang propesyonal na karera. Makakatulong kung sasamantalahin mo ang mga pagkakataong darating sa iyo. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang hindi kilalang pamilya. Kapag nanaginip ka ng isang hindi kilalang pamilya, nangangahulugan ito ng pakikilahok sa isang napakaorganisadong kaganapan. Ang panaginip na ito ay maaari ring kumatawan sa pagdating ng taong bigla mong namimiss. Sa makatuwid, kailangan mong bigyang pansin ang lahat ng walang takot dahil iyon ay magiging isang kaaya-ayang karanasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang malayong miyembro ng pamilya. Kung namimiss mo ang iyong pamilya, maaaring magkaroon ka ng ganitong panaginip. Sa kabilang banda, kung ang panaginip na ito ay kusang nangyayari, kung gayon, ito ay may isang tiyak na kahulugan. Ang panaginip na ito ay nagpapahiwatig na ang isang kaganapan ay darating at magbubuklod sa mga miyembro ng pamilya. Ang unyon na ito ay naroroon dahil sa isang bagay tulad ng isang kaganapan sa kasal o kamatayan, kung saan maraming miyembro ng pamilya ang nagtitipon. Kahulugan ng panaginip tungkol sa magkaroon ng family bond. Kapag napanaginipan mo magkaroon ng isang bono sa pamilya, ito ay nangangahulugan ng isang mahalagang kaganapan na makabuluhang mapabuti ang iyong kasalukuyang sitwasyon sa buhay. Ang panaginip na ito ay nagpapakita rin ng pagdating ng bagong pag-ibig o isang bagay na walang hanggan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong pamilya na malungkot. Kung nanaginip kang makakita ng kalungkutan sa mga mukha ng iyong mga kamag-anak, ito ay nagsasabi sa iyo na sila ay may mga maling pagnanasa at maaaring magdulot ng mga problema. Ang isang umiiyak na pamilya ay maaari ring ipakita na makakatagpo ka ng isang tao sa isang masayang paraan pagkatapos ng kahirapan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa isang patay na pamilya. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang patay na pamilya, maaari itong magpahiwatig ng pangangailangan at pagnanais na maglaan ng ilang sandali. Ipinapakita nito ang konsiderasyon na nararamdaman mo at nagmumungkahi na kailangan mong gumugol ng mas maraming oras sa iyong pamilya. Ang panaginip na ito ay isa ring senyales na nakakaramdam ka ng takot kung may mamamatay sa iyong pamilya.
Kahulugan ng panaginip tungkol sa iyong dating pamilya. Kung nanaginip ka tungkol sa iyong dating pamilya, ito ay tanda ng swerte. Ngunit kung ang iyong pamilya ay nasa pagtatalo o kahirapan, iyon ang marka ng problema. Gayunpaman, kung ang lahat ay masaya, ito ay nagpapakita ng isang masayang kinabukasan. Kahulugan ng panaginip tungkol sa makipag-away sa pamilya. Kapag nanaginip ka tungkol sa isang away sa iyong pamilya, ipinapakita nito ang problema na nagmumula sa hindi katapatan ng iyong kasalukuyang kapareha. Magdudulot ito ng sakit at pagkabigo kung wala kang gagawin. Kaya kung may sagupaan sa pagitan ng mga miyembro ng pamilya sa iyong mga panaginip, malaki ang posibilidad na makaranas ka ng katulad na labanan. Hindi ito kailangang nasa pamilya, kundi pati na rin sa ibang mga lugar. Para dyan, kailangan mong iwasan ang lahat ng uri ng salungatan. Kung sa tingin mo ay mahirap ang mga bagay, subukan manatiling kalmado.